Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin at balutin mo ang isang butil na bawang at kaunting asin sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo ito saglit, kimkimin mo ito, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa maliit na plastic at saka dalhin at ilagay sa bulsa mo o sa bag mo. Dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung ikaw ay nasa bahay lang, pwede itong ilagay sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At isa itong gabay para hanap-hanapin ka ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At dalhin o itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo sa kahit na anong oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.